Ah, magandang araw pala sa inyo guys. Ah, Roberto pala. Dito muna ako sa bundok guys. Nagtatago muna ako dito sa ano, sa maraming damo kasi may palagi sumusunod sa akin guys. Kaya dito muna ako. At huwag kayong mag-alala guys kasi yung paa ko ito yung tinang na ano, magaling no. Ah, pero masakit pa rin.
Dito tayo sa damuhan guys, nagtatago kaya walang makakaalam sa atin dito kung sino yung maka, ano, makahuli sa atin. Yung paa ko guys, oh. Ayan. Ano lang, binugkutan ko lang yung paa ko kasi yun, sobrang laki nga ng sugat guys. Ah, may nagtanong sa akin guys na grabe yung kalagayan ni forty-four. Sana makita ko na si forty-four guys. At awang-awa din ako kay forty-four. Yan guys, malaki lagi. Malaki talaga guys, oh. Yan. Hanggang ano yan guys. Hanggang sa loob. Yan guys, oh. Malaki talaga no. Kaya magtatago na lang ako dito kasi hindi pa ako masyadong makagalaw. Pasensya na guys, wala akong na-upload guys kasi wala kasi akong ano, load dito guys at saka sobrang hina ng signal dito. Baka ngayon lang ako dito guys, aalis muna, aalis na naman ako kasi baka may sumunod pa sa akin. Masakit talaga. So lahat kakayanin guys para sa ikakabuti ng mga tao guys. Kasi kapag hindi natin yan na ano guys sila, yung mga bandido guys, dadami at dadami talaga yan.
Sana guys hindi ako mabihag nila dito kasi kapag nabihag talaga ako dito guys, walang tutulong sa akin dito. Kasi nag-iisa lang ako. Tsaka yung anak ni Duga, hindi pa niya nakuha. Tsaka si forty-four, sobrang kawawa talaga ako yung forty-four kasi kinuhaan siya ng kidney guys. Kaya lahat ng ano, lahat ng mga nanonood ng video, sana mag ingat-ingat talaga kayo sa inyong, sa inyong mga anak. Kasi hindi natin alam guys na baka yung mga ano naman natin mahal sa buhay ang kukunin guys. Guys, ginanyan ko lang yung paa ko kasi yan. Pero maya maya aalis naman ako dito guys. Huwag kayong mag-alala. At yung C P ko guys, malapit na palang malubat, malubat no. Uh, forty-eight percent na lang to guys. Kaya nagbibideo ako guys, pero kaunti lang niya paggabi. Pag hindi naman ako mag ano guys, nagbibideo kasi baka malubat yung cellphone ko, wala akong pang ano sa daan. Kaya antay muna ako ng mga gabi-gabi yata. Kundi mamaya alis na naman ako dito. Ikot muna ako ng bundok. Ah, uh, huwag kayo mag-alala guys sa akin kasi dati naman tayong bandido, kaya lahat lahat makakain natin. Kahit ano-ano pa yan, kainan natin yan para lang mabuhay. At sobrang ano ko na, kaya't uh, huwag kayong mag-alala guys, naliligo naman ako dito sa may ano, may sapa. At alis muna ako dito, baka may kalaban na darating. Uh, hintayin ko muna lang yung mga ibang kasama. Oo, makita ko bala sila S G. Okay. Ah. Ingat, ingat guys, ingat, ingat. Ah. Dito na ako guys. Alis muna ako dito. Hanap muna ako ng matutulugan dito no. Kasi baka may bandido na sunod sa akin dito.
Yan o. Tsaka may daanan dito guys, no. Iwan ko ba kung anong daanan to guys. Baka dito muna ako matutulog. Iwas muna ako sa ano, sa mga bandido. Dahil sobrang daming bandido dito kaya ah, grabe, sobrang sakit ng ano ko guys, yung paa ko sobrang sakit. Kaya hanap talaga ako ng tiempo dito guys. Ah, may ano dito guys, oh. Prutas guys, baka kain natin yan. Ah, baka may sumusunod sa atin dito. Iwasan muna natin yung dapat nating iwasan. Sana ma ano, makita natin sila dito. Baka umuwi na sila. Sila forty-four at saka si S G. <clears throat> Baka makita rin natin yung anak ni Duga. Sana nga makita natin yung anak ni Duga guys. Kasi eh, parang nahihilo talaga ako dito guys. Parang nahihilo ako.
Ah, dito lang ako dadaan kahit saan. Pero daanan to guys, iwan ko ba kung anong daanan to. Ah, may mga bandido dito. Malayo-layo na ating nilakaran guys. Dito na ako dadaan guys. Kasi baka may mga bandido daan ako dadaan. Iwas tayo sa daanan ng mga guys. Ah! Sakit talaga ng ano ko guys. Gago, may bandido! Bandido, takbo! Ah, may bandido!